Bablog natin. May nakita kami dito sili. Violet. <laughs> Ngayon ko lang. Ngayon lang namin nakita yung mga halaman dito. Mga halaman nila dito.
Doon tayo bumili.
Nang. Yan na.
Ganon yun.
Sili na violet.
Sili.
<laughs>
Violet po. Ano? Korean sili, ma'am. 50 lang, ma'am. Pagbalik ko namin.
Violet. Ay, puti. Nag-green. Nagiging puti. Tapos nagiging violet siya. Galing ah.
50 lang, ma'am. Pagbalik ko namin. Sige. Ang cute.
Okay, so andito tayo ngayon sa Lola Joe's ano?
Lola Joe's Bulalo.
O, Lola Joe's Bulaluhan. So, yung nasa likod nito ay Mines View Park. Tapos <laughs> dito, yan yung view ng ito yun sa view ng yung parang di nakikita sa Mines View, pero doon yung pinakang view ng Mines View. Kasi malapit na to sa Mines View Park, parang 100 meters na lang walking distance. So ito yung view nila sa labas ng Lola Joe's. Ayan na. Diba? Solid. Makikita nyo, bundok na bundok ng Cordillera. Yun lang mga sir. Thank you. So ito muna ang pagkain natin mga sir. Yung tokwat baboy, yung sisig, tapos yung sweet and sour na chicken, tapos ito yung sinigang. So may pansit doon, mamaya ako na yung pansit, tapos yung pangmalakasan royal. Royal baka naman.
Ano to?
Let's go. Sa mga nagtatanong kung nasan ako ngayon, ayan no. Hindi ko lang makita nyo yun, yung logo na yun. Mines View Park. So andito tayo ngayon sa Mines View Park. So dito lang kami kumain ngayon. So baka mali po yung sinasabi ko kanina. Ayan po yung mga tao na punta sa Mines View Park. Dami. Hanggang doon pa yan. Palibot yan. So doon kami papunta ngayon. Malapit sa may ano namin. Sa pinagtutuluyan namin na condo. Malapit lang dito. Mga 300 meters lang yung lakarin. Lang mga sir. Punta tayo ngayon dito sa Mines View Park. So, ito po, Mines View Park entry fee. So, ayan yung entrance. Yan po yung kanilang Mines View Park entrance fee. Dito tayo sa booth. Nakapasok na tayo ngayon ng Mines View Park. Dito na tayo ngayon sa Mines View Park. Uy, si Bini, ayun oh, si Mika the Horse. Ayan oh. Tapos mag-etsa sila ng barya sa Wishing Well.
Paano masasabi mo?
Ha? Malamig.
Malamig.
Si Mika.
Ayan na yung wishing well ni Jen.
Ako. Si Mika.
Kaya nga, si Mika ano?
Ay, sino naman yun yung ibang kulay?
Si Bini Aya ni Mika.
Wait lang, girl, wait.
Doon ba?
Barya ka.
Mag-etsa ka na.
May 5 piso.
Mag-etsa daw tayo dito. Ken. Video mo daw.
Kakatok mo daw doon. Papatok doon.
Papatok daw dito.
Muna, baka lumaki sa farm niyo.
Si Jel kasi baka lumaki.
Ay.
Oh, dali, bilis.
Ay,
Si Jel.
Ay, tatlo ba ka?
Ah, di. Muntik pa.
Iba pa.
Ayan na.
Tatlo kasi pa.